Sa totoo lang, kaya din ako uminom kasi nga gusto kong ilabas yung sama ng loob ko sa kapatid ko saka sa mga magulang ko. Okay lang yan, tol. Ilabas mo lang yan para mabawasan naman yung sama ng loob mo. Paano hindi ako maghihinakit sa kapatid ko? Lagi na lang akong inuutusan ni nanay kahit na may ginagawa ako. Ako din naman, inuutusan ng nanay ko. Pero hindi naman ako nagrereklamo. Nandun na nga tayo, tol. Kaya lang, hindi porket panganay, lagi na lang akong uutusan kahit na may ginagawa ako. Kung sa bagay, may point ka naman doon. Tapos, bibili ng sibuyas. Ako pa tatawagin, ako pa bibili. Kahit na naghuhugas ako ng pinggan. Minsan talaga, nakakapikon na. Okay lang yan. Ganyan talaga panganay. Intindihin mo na lang. Hindi, tol. Paano ko intindihin? Ano pa silbi ng kapatid ko kung palagi akong inuutusan, di ba? Tama ka naman, pero hanggang ngayon ba masama pa rin ba ang loob mo? Hindi na. Nailabas ko na yung sama ng loob ko. Teka nga, kanina ko pa gustong itanong sa iyo to. Ilang taon na ba yung kapatid mo? Mag-iisang taon pa lang siya. Wow, ang galing mo naman. Kanina pa ako naaawa sa'yo, buwisit ka, lumayo-layo ka nga sa harapan ko, baka matadya kang pakita diyan.